Kapag may estudyante ka, hindi mo kailangang mag-antay ng sasakyan. Lalo na wala kang sasakyang, bibihira ang sasakyan na napunta dito sa dulo. Kailangan talaga maglakad para makarating sa tamang oras. Yung pag sinabi ng teacher na eight, before eight dapat nandoon na ako. Kaya kailangan ko talagang lakarin siya. Hindi naman kalayuan. Ayan yung dinadaanan ko. May tricycle naman siya. Kaso medyo magtagal. Kaya samahan niyo ako. Tingnan niyo siya. Ay, hindi naman talaga delikado dito. Ganda ng mga huni-huni ng mga ibon-ibon. Ganyan katahimik. Medyo mahaba-habang lakarin.